Ay, Mama, ano, nagutom ka na? <laughs> Ma! Hello! <laughs> Ayan. Ayan, ini-enjoy ni Mama yung kanyang, ano, yung kanyang biskwit. Ayan po, ang kanyang paboritong biskwit at gatas. Gatas yan, Ma? Ayan po. Kasama niya si Nene. <laughs> Ayan.
Bibili akong burger, gutom na.
Ayan po si Nene, yung aking doggy. Ayan. <laughs> Nagsasalo sila ni Mama. Ayan. Ayan, merienda time. Ayan guys, magmerienda po tayo. Ayan guys. Ayan po guys. Ayan, merienda time na po. Ayan, habang si Mama nagme-merienda, kasama ang kanyang mga alagang aso. <laughs> Ayun. Kasama si Shani, si Nene, at si Bobo. Bobo! Bo! Bo! Chu! Hello! Ay, walang pakialam. Hmm. Ay, siya. Walang pakialam. Sige, magmerienda kayo dyan. Si Mingming nakatingin lang. Kawawa naman si Mingming. Ming! Bakit ang dumi ng ilong mo? Mamaya liguan kita, be. Ayan, madumi ang ilong. <laughs> Inaantok si Chin Chin. Ayan. Bobo? Bo? Bobo? Bakit di ka namamansin? Aba. Si Nene, oh. Nene! <laughs> Ni! Ni! <laughs> Bigyan nyo nga, ma. Yan. Yan. Matakaw yan, eh. Oh. Sige, kain kayo. Ano, ano, ano? Saan ka galing? Ayan. Ano naman binili mong bata ka? Ayan, guys. Oh. Ayan, dami ko pong sinampay. Ay, nilabhan. Ayan. Mga tuyo na po ito. Tuyo na po kasi super init po, guys. Ayan, ang init-init po dito sa amin. Thank you, Lord. Nakatuyo kami ng mga sinampay. Ayan, blue na blue ang langit. Ayan. Ayan. O, eh, nasaan ang binili mong bata ka?
Niluluto pa, Mama.
Ah, magkano ang gayon?
twenty.
Bakit ka nagtago? <laughs> Gulatin natin. Gulatin natin siya, guys. <laughs> Huli! <laughs> Hindi ko talaga, guys, mahuli yung aking anak. Talagang ayaw niya talaga magpakita. Ayaw magpakita. Si Lola na lang. Yan si Mama. Yan, merienda time siya. Yung kanyang paboritong biskwit. Ayan. Ayan. Kain po kayong biskwit. <laughs> Ayan. Ayan. Yung aking biniling biskwit kahapon. Ayan.
Ayan. Ba, gusto mo ba?
Ayaw.
Kain ka, bunso.
Ayaw.
Eh, bakit ayaw mo?
Hindi.
Ba, ba't ayaw mo, baby? Siya, dito na lang kay Shani. Mm. May sakit ka ba, baby? May nararamdaman ka? Siya, bahala ka, ayaw mong kumain. Siya, ako na lang kakain. Ayan, guys, yung biscuit na paborito ng aking nanay. Ayan. Ming Ming, gusto mo? <laughs> Mm, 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 mm. Gusto niya pala. Mm. Ayaw niya kumain. Ayaw niya kumain. Eh, si Mingming na lang. Ayan guys, ang daming bunga ng kamansing yan. Ayan oh, kita niyo po yan. Marami pong bunga yan. Ang lalaki. Yan guys oh. Nasaan ang bunga? Ayun, ang daming bunga yan. Nasaan na ba yun? Isinom ko na nga po, hindi ko ma hindi ko pa rin makita yung bunga. Ayun, ang bunga. Yan po, oh. Ang laki. Marami po yung bunga. Ayan. Ayan ang, yan oh. Ginagataan po yan parang langka. Ayan. Oh, ang daming bunga. Daming bunga, guys. Ayan, daming bunga po ng kamansi. Ang lalaki, oh. Ayun. Yun isa, hinog na yun. Papatak na yun. Tapos yung mga buto noon, inaano namin. Yung buto po noon, nilalaga namin. Ayun na, mama! Ayaw mo na? Mamaya na ulit. Nasaan yung mga bata? Ayaw kumain din. Daming tinapay, guys. Ayan. Binili ko po ng ano, tinapay yung aking nanay. Kasi, malabo. Against the lights, guys. Kaya, ayan. Madilim. Ayan.